Nagbabalik ang personalan at ngayon naman, si Miss Jean naman ang pupwesto sa ating gallery bilang Celebrity Uzi. Anong feeling dyan sa banda dyan?
Yes! Kama- kasama ko ang Genetics.
Yes!
Say hi! Wave, wave!
Hi! Nako, ito na.
<laughs>
Isa ito sa pinaka nakakalokang awayan dahil sa pag-ibig at pera ang title, Sinong Niloko Mo? Eh, sino nga ba ang mga naglolokohan dyan? Panoorin po natin to.
Sina Hans, Bobby at Leia magkakatropa. Sina Bobby at Leia mag-on. Si Hans may nobyang si Nicole na ipinakilala niya sa tropa. Pero silang apat nagkalabo-labo dahil sa nadiskaril na plano ni Leia.
Sabi ko lang sa kanya na ano, na ligawan si, Nic- si Nicole.
Bobby, bakit mo nagustuhan si Nicole?
Mas tumimbang lang sa akin tong si Nicole kasi nga. Babae.
Oo, ayun na nga.
Oo. Yun yung point yun, Bobby. Ka ba? Huwag na tayo magplastikan.
Tsaka, ayun, no.
Paglalaban mo ba siya?
Oo naman, mahal ko siya eh.
Mahal ka nga niya.
Tanong mo sa kanya.
Mahal mo ba siya, Bobby? Sino ba sa amin dalawa?
Ikaw.
Oh, ouch! Ouch!
Hindi ko naman naayaan na sa'yo, tsura mong ganyan.
Huwag ka mag-alala. Sa'yo-sayo na.
Pero wala pa sa kalingkingan ang bangayan nilang yan.
Alam mo, Nicole, huwag kang mag-asumerang maganda ka.
Kinuha niya yung number niya.
Yun lang yun.
Oo, alam ko yun. Ikaw na maganda. Ikaw na eh.
Uy, hindi ko sinabi.
Nahiya naman ako sa'yo. Mukha kang butete eh.
Buti na lang, nag... Uy, buti na nga lang naging mahiyain ka eh. Diba?
Oo talaga.
Kung butete ako, ano ka pa?
Buti na lang. Oo talaga.
Ano ka, daga? Daga ka?
Oh, di ba rin ang daga kaysa naman butete?
Umalis ka sa lugar namin kasi nga may utang ka.
Oo.
Nag-G R O ka, di ba?
Ano?
O, ano naman? Hindi ko nahihiya yun.
Oo, kita mo kasi. Kaya ka nag-G R O, wala kang pambayad sa bahay.
Oo.
Oh, yun ang ibig ko sabihin.
Sandali, um...
Bakit? Pag G R O ka ba, kailangan nagpapagalaw ka?
For sure ka bang hindi ka nag...
Oo, bakit?
Oo, nangati ka nga sa boyfriend ko eh.
Bakit nagalaw mo na ba ako? Bakit nagalaw mo ba ako?
Nangati ka na nga sa boyfriend ko, di ba?
Tanong mo nga sa boyfriend mo kung
Habang nagkakagulo sila, may isang tahimik na nasasaktan.
Ang pinaka nakikita kong sobrang na-hurt dito, si Hans.
Oo.
Oo, kasi kayong tatlo pinaglaruan niyo siya eh.
Ramdam na ramdam ko yung sa katahimikan mo, parang may sasabog. So, bigyan kita ng chance ha, ilabas mo lahat.
Bobby, napakawalang hiya mo. Ikaw, lalo ka na. Ahas ka rin.
Wala ka rin kwentang kaibigan. Ano yun? Pati girlfriend ko, pinagtripan nyo.
Sa tulong ng gabay sa buhay.
Ang garter, di ba, pag in-stretch mo yan, dyan ka lang. Chillax ka lang dyan, ha? Pag in-stretch ko to, ano mangyari? Pag lumayo ako, Lea.
Ah, ba po.
Eh kung bitawan ko kaya ngayon to, ano mararamdaman mo pag nasaktan ka?
Masasaktan po. Masakit po.
Masakit, di ba? Pag binitawan mo yan, hindi ako si Hans Christian, ako si Sam Mendoza, gagantihan kita. At itong garter na to, nag-transform. Lahat ng binigay mo sa ibang tao, nung, nung bumalik sa'yo, hindi mo kinaya.
Pero ang ending,
Sana sa nagawa ko, namin dalawa ni Lea sa'yo, sana mapatawad mo sa ginawa ko.
Kaya kitang patawarin dahil tao lang naman tayo.
Gusto ko muna sa ngayon, friend lang, friend na lang tayo. Para wala nang gulo.
Kung saan ka masaya, mm, suportahan pa rin kita.
Hans, pasensya ka na kasi ano, tao lang din ako. Tawad. Kay Nicole naman. Nicole, pasensya ka na kung ikaw ang napagtripan namin.
para sa sisimulang pagbabago.
Ako si Leo Villena
Ay sumusumpang mula sa araw na ito,
ay sumusumpa. Simula sa araw na ito, magiging responsableng kaibigan ako.
ito ang aking...
Ito ang aking panata.
Kamusta na kayong dalawa?
Daga, okay lang. Okay lang po.
Daga? <laughs> Ano,
<laughs>
Ah, ganun talaga.
kamusta na kayo?
Okay lang.
Mabuti naman po.
Pumayat ka na ba?
Hindi pa rin, mataba pa rin.
<laughs> Miss Jean, ano masasabi mo sa kanilang dalawa?
So, magkaibigan pa rin ba kayo?
May best friend na po kami.
Ah, that's very good. Ang ganda kasi makikita mo yung pagpapatawad, paghingi ng tawad, at pag-accept ng pagkakamali, at yung pagbabago nga na susunod.
Mm-mm.
So, nakakatuwa siya kahit short lang yung nakita, napakita natin. Nakita, meron tayong matututunan talaga, di ba?
Yes. Sabi mo kanina, mag-best friend na kayo. Paano nangyari to?
Simula po nung natapos yung personalan, ano po, kinuha ko na, kinuha ko na po yung number niya.
Three days after ng segment namin, kinuha niya number ko.
Okay.
Tapos, nanghingi ako ng sorry, nag-text ako sa kanya.
Okay.
Tapos, yun, naging, maging, naging mag-close friend kami. Ah, pinasok ko siya sa Divisoria.
Ah, talaga? Pinasok mo siya ng trabaho?
Mm-mm. Pati si, si Bobby rin, pinasok ko ng trabaho.
Ay!
Magkatrabaho kami ngayon ni Bobby.
Daddy mo?
So, agent ka? <laughs> Ganun. Nagpapasok ka. Pero sobrang close na kayo ngayon.
Apo.
So,
Ikaw, ano nang ano mo? Ano nang balita sa'yo?
ah, ako, nagko-construction po ako. Kumbaga yung gina, ano, ginagawa siyang, kunyari, gagawin siyang aircon, bubutasin mo yun.
Construction?
Ako nagko, ako nagbubutas.
Si Nicole, ah, ano nang trabaho niya ngayon?
Sales ladies po.
Ikaw nagpasok sa kanya. Bakit mo naisip na gawin niya?
Kasi syempre, ano, kaysa pumasok siya sa iba, so, pasok na lang siya sa marangal para mas maganda, di ba?
Tapos minsan, gumigimik kayo, ganon.
Bihira lang, pag di off, kami-kami nila Bobby.
Kapag nagkikita kami nila, Bobby, kwentuhan doon.
Sila, kam- kamusta na sila?
Ah, si Bobby, yung makulit pa rin.
Oo.
<laughs>
Makulit pa rin si Bobby pero 'pag break time namin yun nagkukulitan kami, pero hindi na talaga.
Wala nang mga pagmamahal at mga puso-puso.
Wala ng friend lang talaga. Yung sabay kami kumain, kulitan, tapos 'pag day off, minsan nagsisimba kami, ganyan.
Friend na lang. Oo, tapos, ang galing, no?
Simba?
Sam, ano masasabi mo sa nangyari sa kanila?
Alam mo, natutuwa ako sa'yo kasi tunay ka sa pangako mo, sa panata mo.
Mm-mm.
Una, ang sabi mo, magiging responsableng kaibigan ka. Hindi na na magiging responsableng kaibigan ka na. Bakit? Pinasok mo ng trabaho tong si Nicole, oh. Di ba dati, hindi ko sinasabing may problema sa dati mong trabaho, pero pinili mong tanggapin yung in-offer niyang trabaho.
Mm-mm. Mm.
Tapos, pati si Bobby, na dati mong karelasyon, pinasok mo pa rin ng trabaho.
Pinasok. Pinasok.
Ano ibig sabihin nito? Ganun kalaki ang puso mo.
Yes. At alam niya na ngayon na ang butete wala sa ano, <laughs>
Sa kisame.
Tama.
kisame. Di ba?
Okay. At walang puwang ang botete sa construction.
Yes.
Kasi bawal ang tamad sa construction. So, ituloy mo lang yung pagiging masipag sa pagiging
Opo.
Tama.
responsableng kaibigan. At marami kang lalong maging kaibigan at marami leksyon na maganda ang maibibigay mo sa lahat ng tao sa paligid mo.
Si Ate V at si Ate Guy. <laughs> Nako, Lea at Nicole, paano nakatulong ang personalan sa buhay niyo? Gaano kalaki yung naging epekto?
Sa'kin siguro sa'kin sa'kin po siguro ano, yung mas dumami yung kaibigan ko.
Mm.
At saka mas parang umano sa'kin yung opportunity na magtrabaho, lumapit po sa'kin kahit na hindi ko inaasahan.
Oo. Wow. Ik- ikaw,
Nagpapasalamat nga po ako.
Sa akin naman, eh, malaki yung tinulong ng personalan mula no mula nung pagkatapos nito kasi ano, hindi na ako masyado sumasakit yung ulo ko sa kanila.
Nicole?
Ayan.
<laughs>
<laughs> Kaya ma- magkakaibigan na lang kami ngayon. Mas maganda pa. Barkada, pag nagkakausap kapag day off.
Ayun, yun ang okay, di ba? At maraming salamat din sa inyong dalawa at sa mga kaibigan niyo pa si Bobby dahil nagtiwala kayo sa amin.
Salamat po.
At ang wish namin, eh, mas lalo pa kayong maging B F F. O, akap nga dyan. Akap daw.
Ayoko tomboy.
Aba, ayaw niyo pa rin.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi raw siya tomboy. <laughs> Nako, sa pagbabalik po natin, alamin natin ang say ng publiko at ng mga taga-showbiz sa pinakamaiinit na isyong pinag-usapan dito sa show. Kaya tutok lang po kayo dito sa Personalan.
Sa personalan. Sa buhay ng tao di maiwasan.
Handa ka na ba na ideklara sa buong Pilipinas?
Parang tinatakot niyo ako.
Okay?
Handa nang handa na po. Handang-handa na po.
Suportahan ka ni Jean, siya ang
Opo.
Oo.
susunod, okay?
Commitment.
<laughs>
Sa personalan.